Ow. Sakit niya. Sakit niya. Sakit ng bukol. Hindi nyo naiintindihan gaano ko kayo kamahal. Bawat takbo ko para po sa inyo. Hindi para sa akin. Anong ginawa nyo? Binash nyo na ako ng binash. Sumama sobra loob ko.
Viral ngayon sa social media, Doc Willie Ong, emosyonal na naglabas ng sama ng loob sa kanyang mga basher. Nakakalungkot nga na balita ngayon ang bumungad sa social media matapos maglabas ng emosyonal na pahayag si Doc Willie Ong para sa kanyang mga taga-subaybay at bashers. Sa unang pahayag ni Doc Willie, binalikan niya ang mga panahong inulan siya ng pambabatikos noong twenty twenty-two sa social media dahil sa pagtakbo bilang Vice President ng Pilipinas. Ito umano ang naging dahilan kaya nagkaroon siya ng sakit at stress dahil sa mga pambabatikos ng mga netizens. Inihayag din ni Doc Willie ang hindi niya nakalimutan na sinabi sa kanya ng isang basher na kahit tumakbo pa umano siya ng sampung beses bilang Vice President ay hindi umano ito mananalo. Pahayag pa ni Doc Willie, "If you pray for me, I think I will get well. But if you keep on bashing me, I think I will die. I think I got all this pain from negative thoughts and negative emotions. From all the hurt, from all the bashing I got from twenty twenty-two vice presidential campaign. I got so many many bashing. I just run for vice president. What did do wrong? I did not do anything wrong. I love every one of you. I'm doing this for the Philippines. Di ba may kasabihan tayo, ang mamatay ng dahil sa'yo? Is the Filipino worth dying for?" Inihayag din ni Doc Willie na marami umano siyang napapanaginipan na nakita niya umano ang kanyang ina sa kanyang panaginip. Dito ay ikinwento niya na parang sinusundo na umano siya ng kanyang ina. Nagpapasalamat naman si Doc Willie sa kanyang mga taga-subaybay dahil kumikita umano siya rito. Paliwanag niya, sobrang mahal daw kasi ng mga iniinom niyang mga gamot. Hindi rin naiwasang banggitin ang mga corruption sa Pilipinas at kaya isa umano sa dahilan na gusto niyang tumakbo upang makatulong sa Pilipinas. Heavenly Father, we come before you with hearts full of gratitude for Doc Willie Ong and the love he shares with so many. We ask for your healing touch to be upon him during this time. May his body regain strength and health, and may he feel the warmth of our prayers surrounding him. Lord, we thank you for his kind heart and the countless lives he has touched, especially the poor. Please grant him comfort, peace, and a swift recovery so he can continue his noble work. In your name, we pray. Amen.